Morning, guys.
Good morning! So, sobrang lamig pa rin ngayon. February na ngayon. Ang lamig-lamig pa rin. Tingnan mo yung kamay ko kung nakikita nyo. Sobrang pula. Kasi wala kaming gloves. Pero yung araw niya, tirik na tirik, pero sobrang lamig.
Tirik na tirik. <laughs>
Kaya good luck sa mga ano talaga. <laughs> Pinapaalalahanan namin kayo. Sobrang lamig talaga. So, pauwi na kami. Ah, uh, wait lang kami ng tren papuntang sentro. Malapit lang yung bahay ng bahay ng kapatid ko dyan.
Yeah.
Nilalakad lang namin. Dyan banda. Kaya, <laughs> hindi kami masyadong nahihirapan pagka wala kaming dalang sasakyan. So, hindi kami nagdala ng sasakyan kasi onti lang yung dadali namin paninda. Hindi naman ganun karami. Kaya, ano, ah, uh, commute muna kami.
Commute, commute.
So, yun lang.
Waiting ng ano, train.
Oo. So, kamusta naman yung pag-uwi namin? Masaya naman, masaya naman sa Pinas. Yun nga lang talagang mabilis yung pera. Pero, masaya talaga, nag-enjoy naman kami. Tapos, napapansin mo rin na may nagbabago naman kahit papano sa Pinas.
Kapa may nagbabago.
Pero, sobrang dami talaga ng tao na sa Pinas. As in, grabe ang daming tao.
Daming tao, daming sasakyan.
Ah, yun nga lang sa mga sasakyan, parang <laughs> hindi talaga masyadong, hindi naman natin sisiraan ng Pilipinas, pero parang hindi disiplinado talaga sa pagdating sa ano. Kasi napansin ko, syempre siguro driver ako, kaya medyo pansinin ko na rin yung mga hindi sumusunod sa
Rules.
rules, ganon. Yung sa pagdadrive nila, as in talagang kahit na stoplight, talagang dumidiretso pa rin sila. Tapos yung wala silang sign-sign, basta so, umano lang yung nguso nila, papasok sila doon, as in, ipapasok talaga nila yung nguso nila doon.
Hindi sila makapag-antay.
Talagang kailangan, ano lang, talagang habaan mo yung pasensya mo, marunong ka magbigay, ganun lang siguro talaga sa Pinas para walang gulo. Pero as in, parang hmm, nakakatakot doon mag-drive. Feeling ko lang. <laughs> Kasi ang dami talagang tao, ang daming may sasakyan. Ngayon, sobrang di mo maintindihan. Pero minsan inisip ko kung naghihirap ba talaga yung Pilipinas. Kasi sobrang daming tao sa mall. Basta parang lahat, ano na, parang okay naman. Okay naman yung ano sa <laughs>
Mas ma-ano pa sila eh.
Pero,
Yung advance <laughs> sa mga gadget.
oo. Oo.
Lahat meron sila.
Grabe yung parcel dun ah. Every day. Ah, every day marami kang makikitang mga nakamotor na naghahatid ng mga parcel. Sa bahay nga namin. <laughs>
Araw-araw.
Mga pamangkin ko, kung ano-ano na lang. Pero masaya kami, nag-enjoy talaga kami. Kahit, kahit na, ah, onting araw lang yung nandun kami, nag-enjoy naman kami. Yun nga lang, talagang medyo mapapagastos ka. Saka hindi naman kasi, birthday kasi ng papa ko, kaya medyo ano yung gastos din namin. Yun nga, nadisgrasya pa yung papa ko. Sa katigasan ng ulo. <laughs> Na-drill yung kamay ng papa ko, guys, kung alam nyo lang. <laughs> Kaya naoperahan yung kamay niya. Bago ako umalis, naoperahan yung kamay niya. Naputol yung mga litid. Pero ngayon okay na rin naman yung papa ko, kinabit na yung mga ugat tsaka litid. Kaya nakagagalaw niya na yung kamay niya ngayon. Medyo na doble, ay napagastos uli kami ng ano kasi syempre aksidente, hindi natin inaasahan. So, yun po. Pero okay na rin ngayon yung papa ko na ano niya na rin. Nagpapagaling na rin naman siya ng kamay niya. Yun po. Na-share lang namin. Wala kasi kami magawa dito eh. Nag-aantay pa kami. Matagal pa yung <laughs> tren namin. So, yun lang ho. Kaya marami pong salamat. So, yan guys. Nakasakay na kami ng tren. Hindi na kami umupo kasi malapit na lang naman din. Ilang station lang. Para hindi na rin kami mahirapan. So, isa nga din yung dahil, ah, isa din yung issue, ano namin, yung, yung bilihin sa Pinas. As in, sobrang mahal na rin talaga. Although, okay, oh, nag-enjoy, nag-enjoy kami, pero talagang mahal talaga. Alam mo yung isang libo, parang konti na lang talaga yung mabibili mo. Parang wala na. Katulad dati na ano, siguro talagang, yun nga, may mga pagbabago, yung lugar, yung dami ng tao, yung bilihin. Pero meron namang maganda, meron ding pangit. Pero okay pa rin, masaya pa rin umuwi. Siyempre, Pilipinas yan. Yun lang. Kaya uwi pa rin. Mag-iipon pa rin para magbakasyon. <laughs> Yun, bali, baka after two or three, saka kami uuwi or five, depende kung maka ano ulit. Makaipon, ano na, gano'n naman talaga. <laughs> So, yun lang. Marami pong salamat. Ingat po kayo palagi. Bye!